Okay mga kabihero, sa pangalawang bahagi po ng ating uh, pagre-repair po ng ating uh, karburador. So, pinutol po natin yung video nung nakaraan dahil uh, napakahaba naman na po. So, magsisimula po ulit tayo kung paano po natin na uh, muling i-assemble yung mga bahagi po ng ating motorsiklo na tinanggal natin nung nakaraan para maayos po natin yung ating uh, karburador mga kabiyahero. At muli, kung paano natin tinanggal, kung gaano kahirap po natin tinanggal yung mga bahagi ng motorsiklo, ay ganun din po kahirap kung uh, paano natin ito ibabalik. So, humingi na po ako ng tulong dito sa aking kaibigan. Dahil bago po natin mailapat yung tangke, may tatlo pong uh, koneksyon na dapat nating maibalik. Katulad po ng ating uh, fuel gauge, yung pong ating uh, fuel line, at yung pong ating uh, water uh, separator. So, hindi po kakayanin na nag-iisa at malaki po yung tangke at maraming gasolina. Eh kung may magmimintis po, katulad nung uh, panghiwalay po ng tubig kapag umuulan, eh mapupul po yung kanyang uh, hose at uh, yung tubig po ay posibleng uh, humalo sa gasolina. Kung kaya ta, tinawag po natin itong ating kaibigan para alalayan po tayo habang hawak po natin yung ating uh, tangke. So ganun po siya kahirap pa uh, ibalik. Yun po ang mahirap dito sa modelong ito mga kabiyahero. Uwi yata si Kevin sa holiday yung Biyernes, di ba?
Long weekend yan.
Oo, uwi yata.
Dapat nga bukas yan, di ba?
Oo. Bukas na.
Hindi.
twenty-three. Ah, oo.
Lunes pa tayo ngayon eh.
Huwebes pa pala. Biyernes pa lang umpisa. Gusto, pag wala kang ginagawa, sama ka sa akin sa biyahe.
Galing ako mga nakaraan sa ano eh.
Ha?
Santo Tomas.
Oo. Hindi, sa bus ba? Pag malayo ang biyahe.
Ano yun? Tamad ako sa ano?
Ha?
Tamad ako sa ganyan.
Wala ka na, kinasipagan ng palasan ka.
Tamad ako sa yung ano? Sasakyan.
Ay, bago, paano mapagkasunduan? Anibersaryo namin, eh, kapitong taon sa October seven eh. Tagal na rin, ano?
Ay, yung ano niya?
Uh, club namin.
Alam.
Paano hindi ka mag-i-edit niyan? Ingay, ano? Ha?
Ha?
<laughs> Paano hindi ka mag-i-edit pag ganyan kaingay ang palibot?
Ha?
Paano hindi ka mag-i-edit pag ganyan kaingay ang palibot?
Ingi.
Hopeless na ako nung aking karburador eh.
Ba't hindi ba na?
Ha?
Ay, siya kailangan kasi na ng ano, no?
Yung sa choke eh. Paano kung tagulan?
Kailangan pa pala chinuchok to.
Hindi, pag malamig lang naman ang panahon. Kaya talaga kakailanganin mo yun kung nagkataon eh.
Parang kay Kevin eh. Buti nilagyan niya ng ano, parang tire wire.
Alin?
Yung choke niya.
Bakit? Sira na rin?
Hindi. Yung karburador ng pag ano eh. Pag nalunod.
Ah.
Kailangan pa tanggalin upuan. Eh, ang hirap dukutin ng karburador niya. Hindi niya, nilagay niya yung tire wire. Pinausli niya dito sa tangke. Para dihila na lang pag nag ano.
Ito naman, dahil kabisado mo na kahit abutin ka ng dilim eh. Basta may dala kang tools. Papunta ako ng plastic na itim na yan, boy.
Kondisyon na?
Ha? Puta, naghagila pa ako ng pisa.
Tignan natin kung
Isang buong karburador para lang ma... kondisyon eh.
gusto mo tipid. Tabig mo pa lang. Bagal ko yung motor ko dyan. Bulunan talaga dito. Babagal takbo ang motor ko dyan. Schedule. Ay, kondisyon.
Okay, pagkatapos po nating maibalik sa dati yung uh, lahat, testingin na rin po natin yung ating uh, mga ilaw dahil nagpalit din po tayo ng isang switch. So magsisiguro po tayo dahil sa Sabado po ng gabi ay kinakailangan po nating uh, mag-report sa aming garahe para po sa aming uh, biyahe sa Linggo patungo po sa lalawigan ng uh, Laguna, mga kabiyahero. Okay, muli maraming maraming salamat po sa buong uh, Team Lintec. Sa atin pong uh, host, kay Host Lintec, maraming uh, salamat po sa patuloy po ninyong uh, suporta.